Dapat pala dito tayo punta. Tatay muna tayo dito ba?
Oo nga eh, dapat dito pala tayo banda pumunta.
Ano, tatay muna tayo dito?
Pwede naman. Ay, puntahan pa natin doon sa dulo.
Oo, sige, sige.
Doon tayo sa dulo.
Dapat pala kainan dito. Dapat pala tayo kumain na dito. Kaya, dami na, yung pinupunta namin, hindi na rin pala tayo tayo.
Sige, hanggat merong mga ano, check na. Ang dami oh. Mga kainan. Ano ba yan? <laughs>
<laughs> Kasi mapunta kami dito sa bayan, eh, tayo tawaran niyo. Mga puro problema.
Yung pinakadulo neto, Dan. Tapos hanap ka na ng parkingan pabalik.
Ayun. Yung asawa ko, eh, gusto niya kasi kanina doon.
Hmm. Wala, ang dami na. Dati kasi hindi ganito, Dan, di ba?
Oo, oh, dami na, parang na ito nga na.
Ano?
Grabe, haba, mahuli tayo. Grabe. Akala ko wala lang ito, grabe.
Wala na, hanggang dito na lang. Oh.
Meron pa sa dulo.
Oh, meron pa? Sige.
Hindi ko alam kung alin lang ito dahil pumasok na. O kaliwa pa building ito. Grabe,
Anong meron dun?
oh, may McDonald's na dun, oh.
Oh, tambay muna tayo doon sa McDonald's.
May McDonald's, guys. Dati wala pa, ano ako ha. Uh, kasi dati ito, nagpunta kami dito ng mga about uh, Tinur niya kami noon dito.
Bako-bako lang ang daan dito. <laughs>
Kasi,